Eto na nga ang ating from this to this. Eto na nga po ang ating cabinet na ginawa ni Tatay sa ibabaw ng ating lababo. Eto kasi ay napakatagal nang hindi pa nagagawa kasi inaantay naming magbakasyon ang tatay ni Tatay Mike dito sa amin. Pero nga sabi nga ni Papam ay hindi niya na kayang bumiyahe, kaya eto ang Tatay Mike to the rescue. Ang mga ginamit namin dito ay mga dati ng mga kahoy dito sa bahay. Kung kaya't ang aming cabinet na to, ang puhunan lamang ay pagmamahal. <laughs> Ang pagod at pagmamahal lamang ni Tatay. Ang mga pako naman ay dati na kaming may mga pako. Ang mga handle, may dati na ring mga handle. Kung kaya nga sabi ko nga, ang puhunan namin dito ay pagod lamang. Ang mga kahoy ay mga tira-tira at yung mga ginamit namin dito instead na plywood ay mga laminated wood na kung saan mga sahig ito sa pinapagawa o ginawang hotel ng kamag-anak nila tatay sa Bicol na nung umulan o bumagyo pala ay nabasa. Etong iba ay para mapakinabangan, kinuha ng aking biyanan at ginamit namin sa mga bagay na pwede pang paggamitan, katulad ng aming cabinet. <laughs> O diba? Pag binili mo to, sobrang mahal pa. Parang tigpa 500 pesos ata ang per piece nito. Kung kaya't sayang namang itapon, eto pinakinabangan namin. Eto na yung aming from this to this. Yun yung dati at eto na ngayon. Lalong gumanda nung pinahira namin ito ng Valspar or polyurethane. Naging makintab na at napakaganda ng tingnan. Hindi mo akalain na hindi ito ginastusan. <laughs> O, diba? Napakaganda na ng aming kusina, napakaganda ng magluto dito. So that's all for today. See you next time. Bye!